Ma, may crush tay! Tay, may crush na pala si Aling Maliit, tay. Ah! <laughs> Ano masabi mo na may crush na si Aling Maliit?
Hindi ka crush ng crush mo.
Oh! Aling Maliit, maganda ba sapatos mo? Patingin nga.
Hindi, oh, pangit.
Ay, hindi, pangit daw.
Oh, pangit. Oo, pangit.
Oh.
Uy, baka madumi ha.
Hala, arte mo.
<laughs> Sa Aling Maliit nasan?
Hanggang sa kabila nagtatago.
Aling Maliit! Lumabas ka! Bilis na! May tatanong ko ka sa'yo, bilis ma! Ma.
Bilis na.
<laughs> Lumabas ka, Aling Maliit! Bilis, labas na! Aling Maliit!
Mag-iintro na daw tayo.
Aling Maliit! Aling Maliit, saan ka pupunta bukas?
Kay Jasim.
Saka mo sino si Jasim? Saka mo?
Crush niya. Crush niya daw yun.
Sino? Alala mo yan!
Like,
Sino si Jasim, Aling Maliit?
Wala.
Sino nga si Jasim?
Kaklase ko lang.
Ay! <laughs>
ang crush niya pala daw ay Marco. Si Marco daw.
Ah, si Marco. May crush ka pala. Mama, may crush pala si Aling Maliit. Yun, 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 nag-aabulan na ang dalawa yun. Yun, yun, yun. <laughs> Dito ka, be. Ay, be, dito ka, be. Bilis. Maliit, Aling Maliit. Ano bibilin mo?
Damit.
Damit. Para san?
Ako din.
Sa birthday.
Damit tsaka sandals.
Sakmo, ano bibilin mo, Sakmo?
Damit tsaka sandals.
Ako din, sandal.
Ano bibilin mo, Aling Maliit?
Damit at sandals.
Bakit? Para san?
Regalo din.
Regalo. Saan ka pupunta?
Sa birthday nga.
Sinong mo birthday?
Wala.
Klase niya.
<laughs> Sino nga yung birthday? Ba't yung masabi ko sino yung birthday? Ha?
Kaklase ko lang.
Ay, ma, naniniwala ka lang sila ni Aling Maliit?
Oo, kaklase naman ni Aling Maliit.
Eh, baka crush ko.
Ah, sino crush mo?
Si Marco daw.
Hindi.
Eh, sinasabi mo sa
Ah, sino? Anong pa?
Si Gab.
akin.
Si Gab daw. Sino si Gab, ma?
Ala, ay, yung dati mo sinasabi pa.
<laughs> Ala, di makamove on si Aling Maliit kay Gab. <laughs> Ala. Ma, may crush tay. Tay, may crush na pala si Aling Maliit, tay. Oh. <laughs> Ah, bakit ka bibili ng regalo?
Ano, birthday niya kasi.
Birthday niya. Hindi mo crush yung pumuntahan mo.
Hindi.
Sabi na nga mo, crush mo daw yung kaya bibili ka ng regalo tsaka...
Sinungaling.
<laughs> Sabi na nga sa amin na. Sabi na ma, sabi, bilhin mo si Aling Maliit ng magandang damit kasi crush niya yung pupuntahan niya. Sabi sa akin ng mama, oh ha. Sabi ng mama ha. Oh, naniniwala ka ba?
La, may crush pala si Aling Maliit.
Heart, may crush na pala sa Aling Maliit, Heart.
Ika. Ano ako sa'yo?
<laughs> May crush na daw si Aling Maliit. Ano masabi mo? Ano masabi mo na may crush na si Aling Maliit?
Hindi ka crush ng crush mo.
Oh!
Hindi ka din crush ni Kuya Jay.
Sino ga?
<laughs> Aray, katanayan ka.
Tatay ka. Ano?
<laughs>
<clears throat> Ano, pupunta na ba tayo?
Apo!
Para, ano bilhin mo? Damit at sandals.
Sandals, tapos regalo.
Tapos, regalo.
Kulon.
Ay, Sakmo, ano bilhin mo, Sakmo?
Damit tsaka sandals lang.
Ah, damit at sandals lang.
Hindi ka naman kasama doon.
Oh, hindi pala kasama.
Eh, mukha mo!
Oh.
Bawal daw sumama ang pango.
<laughs> Bawal pala sumama ang pango. <laughs> Ay, patingin na ng ilang side view. Ay. <laughs> Ay, nako, Aling Maliit. Ano, pagandahan ba kanya ni Sakmo na susuotin?
Oo, pagandaan.
Opo.
Magandang akin susuotin.
Ay, sa tingin mo, Sakmo, mas maganda ba sa yung bibilhin o kay Aling Maliit?
Akin syempre.
Ay.
Akin, crop top, palda, tapos sandals, tapos regalo, apat.
Oh.
Anong bibiling ko ay yung kasi
Apat daw. Sa tingin mo, sa Aling Maliit, mas maganda ba ang suot mo kay Sakmo?
Opo, nakapalda eh.
Oh, malalaman natin pag bumili tayo ng pasuotin niya. No, let's go. Tara na. Oh, tara, let's
Go.
Let's go!
go!
Kinabukasan.
Maliit, mamimili ka ga? Saan ga?
O, doon may nakita ko.
Wala nga doon.
Ayun, doon, madami. Madami doon yung ano naman.
Sakto pala at linggo at maraming tiyanggian dito sa amin. Alam nyo ba sa mga tiyanggian, mas mura pero magaganda ang mga damit. Kaya ito oh, may nakita kami dito, 100 terno na. Apakamura pero ang ganda. Ito nga palang napili ni Aling Maliit. Itong dalawang pares na to. Sabi ko isa lang, kaya ito na lang yung pinili niya. Itong may red tapos may white. Abay matingnan kung bagay nga ba kay Aling Maliit itong susuotin niya. Ay, para sa crush niya. Ate, pakibalot na nga po ng binili na namin. At ang dalawang ito, excited na excited na naman. Apakamura, 100 pesos lang oh. Bale, wala pa nga pala kaming nakikitang susuotin ni Sakmo at ni Aling Maliit na sapatos. Kaya pupunta kami din eh. Hi muna, Aling Maliit. Aba, excited na excited na nga pala ang dalawang are. Laging kapag may bibilhin ako ay kasama dapat sila kasi meron din daw silang bibilhin. Tapos kapag hindi na isama, iiyak na naman. Ano ba bibilhin mo, Aling Maliit?
Ha?
Ariga, meron piling ko meron dito. Ayan, hindi na magkaintindihan ng mga are kung anong pipiliin nilang mga damit din eh. Kay Sakmo na lang na damit at sapatos nila. Kaya maningin-mingin muna kami nila Aling Maliit dito. Kasi hindi talaga sila makapag-decide. Sobrang dami nilang napipiling mga damit dito. May mga kapatid ga rin kayong ganun eh. Hindi na alam kung anong pipiliin. Ako ang naghihirap sa inyo, Sakmo at Aling Maliit. Abay, pili lang kayo ng pili. Akong bahalang magbayad. Don't worry, kuya is here. Sana all my kuya, diba? Eto guys, ang napili ni Sakmo pero parang ayoko ng kulay. Tapos parang maliit sa kanya. Tingnan natin kasi sino yung pinakamaganda sa dalawa guys. Si Aling Maliit ba Sakmo? Ayan, nagpatak. At eto na nga, mukhang may napili na si Sakmo oh. Ay, grabe naman. Eto kaya ang piliin ni Sakmo, parang mas bagay sa kanya tong kulay na to. Habang nagsusukat nga pala si Sakmo, ayan, namimili kami ni Aling Maliit ng kanyang susuotin na sandals or sapatos. Apakadaldal ng batang to guys. Di ko na alam ang gagawin dito. Pamigay ko na lang ba?
Joke lang, Aling Maliit, ano napili mo, Aling Maliit? Sandals daw ang gusto pero sabi ko parang mas bagay ng sapatos para magamit din sa pampiing uniform, di ba? Feeling ko mas maganda talaga to. Tapos eto guys, oh, ang liit ng kanyang paa kaya pasukat natin to sa kanya. O Aling Maliit, try mo muna tong size 25 kahit ang paa mo ay size 27. Fit check! Ayan, di pa nga magkasya oh. <laughs> Liit na liit na nga ng paa, hindi pa magkasya tong sapatos na to. Sabi niya, ito na lang daw, pero sabi ko parang hindi bagay. Palitan natin, Aling Maliit. Yan ang bagay, Aling Maliit, ganyan mga kulay sa'yo, di ba? Huwag kang mag-alala kung mahal yan o mura, ako magabayad niyan, Aling Maliit. Basta guys, huwag niyong kalimutang mag-like, share and subscribe para updated kayo sa buhay namin at sa buhay ni Aling Maliit Sakmo na maarte. Eto na, nagsukat na siya guys, at saktong-sakto to guys. Ano gusto mo?
Ito na lang.
Yan na lang ang gusto mo? Guys, ito ang gusto ni Aling Maliit.
Kasi naman sa akin.
Sino kayo mas maganda sa inyong forma ni Sakmo? Ikaw o sa Aling Maliit?
Ako.
Ikaw o sa Sakmo pala?
Ako.
Titingnan natin mamaya guys. Yan na lang, Aling Maliit.
Oo.
Ito, sure? Sure na, sure na, sure na, sure. Yan na lang.
Ito na lang.
Sure na ba?
Oo, kulay rainbow eh.
Tingin nga. Ayaw nga kulay rainbow nga. Tara, bilhin na natin.
Bagay sa'yo Barbie.
Oh. Magkano ba yan? Mura lang ata ito eh. Mura lang to, di ba guys? 399.
Oh.
Mahal.
Ala!
<laughs> Pili mo, Sakmo. Ano yung pili mo?
Magbagay kay Sakmo dahil maputi.
Ah, sige. Tingnan natin. Tingnan natin guys kung babagay sa kanilang dalawa. Sakmo, anong sa yung sandals?
Lugang ka pa na?
Wait lang.
Lugang ka pa Kapakna?
Tagal naman ni Sakmo pumili.
Yung maganda kasi.
Hindi yan ha, magkaiba yan. <laughs>
Ha? Ito.
Ay, sabihin mo kay ate, bilis. Yung kay ate. Ate, ano po?
Ikaw!
Ikaw na yun ang sabihin mo ko.
Samahan mo ako.
Oh, go, sasamahan kita, go.
Ikaw na magsabi.
Ikaw na magsabi sa...
Ikaw! Ikaw na.
Eh, siya, wala kang sapatos, bahala ka. Ano sabihin mo?
Ano pong kapakna niya?
Kapakner daw po. <laughs>
Ano?
Kapartner. Hindi kapakner. <laughs> Maliit, di na pala available yun. Di naman bagay sa'yo, maliit kasi ang paa mo.
Kaliit ng pa.
Tamang paa mo, oh. Parang pang duwende ang paa mo eh. <laughs> Saan na Aling Maliit? Yun na oh.
Yeah.
Yan. Tuwang-tuwa na naman ang batang makulit. Kawawa ka naman.
Ala.
Aling Maliit, wala sa mo. Ano sabi mo?
Ah, kawawa. <laughs>
Sapatos na lang din.
<laughs> Aling Maliit, maganda ba sapatos mo? Patingin nga.
Hindi, oh,
Oh,
Ah, hindi.
pangit.
Rembo.
Pangit daw.
Oh, pangit. Oh, pangit.
Oh.
Boy, baka madumi, ha?
Ala, arte mo.
<laughs> Maliit, maganda bang sapatos mo, Aling Maliit?
Pahingi ka dyan eh.
Ah, tingnan mo, ah.
Oh, daig ka.
Rainbow! Boy, baka madumi.
<laughs> Eto na nga guys, susukat ng Sakmo na kanyang sapatos dito. Kaso hindi naman kasya, kaya ulit. Aling Maliit, anong binubulong ni Sakmo?
Sabihin mo. Jollibee daw.
Jollibee, wala na Jollibee.
Kakakain lang natin.
Oh, kakain lang daw.
Hindi talaga.
Oh.
Sabi ng kuya, kumain ulit tayo sa chat.
Hindi talaga.
Oh. Ano?
Aling Maliit, kasya na kaya kay Sakmo, Aling Maliit.
Oh, ito, kasi na sa akin.
Yan, okay lang.
Kasi na sa akin.
Aling Maliit, kanino maganda sa'yo o kay Sakmo?
Akin, rainbow eh.
Akin, kulay puti akin.
Oh, rainbow daw kay Aling Maliit.
Tingnan mo.
<laughs> Ah, sige, yun na lang.
Ito nang akin.
Wow!
Yun na lang po. Here, tingnan na sa'yo, tingin sa'yo, tingin.
Oh!
Oh! <laughs> Tara, Aling Maliit, ulit tayo.
Eto na nga guys, tapos na kayong mamili at tingnan natin kung sino mas maganda sa
Tara, basta.
Let's go.
kanilang dalawa. Abay sila ang pumili na re, ay
Ito na, babayaran.
Hindi ko babayaran yan, ha.
tingnan natin kung sino nga ba talaga ang mas maganda sa dalawang batang are.
Hello!
Ay nagpapahabol pa si Aling Maliit. Eh ano ka may bilhin na Aling Maliit Sakmo?
Ay, gusto mo Barbie?
Barbie, para kumukha ko.
Ay, ako gusto ng Barbie.
Ay, gusto mo Barbie pero wala kang sapatos.
Ala.
Barbie o sapatos?
Sapatos.
Ah, tara na.
Ala.
<laughs>
Daya naman.
Daya na.
Dahil naman.
Ayan, nagbabayad na kami nila Aling Maliit dito sa may counter. Marami din pala silang pinamili guys. Aba, nagkatago ang dalawa oh, para nakipagbiroan ako. Kitang-kita naman ang ulo, nakalawit. Be, kala nyo ha. By the way guys, ayan, mukhang tapos na kayong mamili pero may pupuntahan pa daw sila. Kasi bibili daw sila nitong mga pearl na to. Itong mga kwintas at pulseras, tingnan natin kung bagay sa kanila. Aling Maliit, sukatin mo to kung kasya sa'yo. Kung bagay nga ba kay Aling Maliit. Ay, eto guys, oh, bagay kay Sakmo, oh, binili ko para sa kanya. Social naman, parang yamanin ng dalawang batang are. Aba, kay Aling Maliit, itong pulseras na gold. Hi, Aling Maliit. Magyayabang na naman tong batang to. Hayo ka muna sa mga bata, oh.
Magay ka. Hmm? Aling Maliit. Sukatin mamaya. Ay, susukatin niyo mamaya mga pinamili niyo, Aling Maliit, ah. Ay, ay. Sakma. Sakma, sino mas maganda sa inyong dalawa ni Aling Maliit?
Akin, tamo akin.
Ah, Aling Maliit, ano? Papayag ka ba?
Oh, sa kanya.
Hindi, akin na.
Porcelas lang.
<laughs> Ah.
Akin may kwintas.
<laughs> Feeling ko mas maganda yung kay Sakmo.
Pangit yan.
May perlas ang
<laughs>
Akin na, akin na, akin na, akin na.
akin.
Ay, nakinang-kinang daw ang kanya. <laughs>
Paili ka lang.
Ayan, uwi na. Tapos na kayong mamili. Let's go.
A few moments later.
Guys, eto na yung dalawa. Oo, ang gaganda ng damit na binili hanggang baba. Oh, ay, puro bago. Kaya tawagin na natin ang pinakamataray, ang pinakamakulit. Please welcome, Aling Maliit. Oh, pak, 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 pak. Oh, Aling Maliit, sa tingin mo, mas maganda bang suot mo kay Sakmo?
Apa.
Saan ka pupunta bukas?
Sa birthday yan.
Sa birthdayhan.
Bakit ba bumili ng damit si Sakmo? Di naman kasama.
Oh, hindi ka daw kasama Sakmo eh. Oh, alis mo na dyan, tatawagin ko Sakmo. Yan. Please welcome ang aming magandang Sakmo. Yan, model na. Oh, pak, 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 pak. Oh, pak.
Eh.
Eh. <laughs> <laughs> Sakmo. Ano tingin mo, mas maganda bang suot mo kay Aling Maliit?
Yes, mas maganda to sa kanya, no?
Bakit? Bakit? Bakit maganda?
Kanya, porcelas lang.
Oh, persa.
Wala siyang kwintas.
Ay, wala siyang kwinta.
Hindi daw ako kumikinang.
Oh, hindi daw kumikinang.
Wala akong pake.
Oh. Sabay kayo mag-model, sabay kayo mag-model, go.
Basta may kwintas ako. Go.
Pak, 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 pak. Oh, ay. Tinatarayan ka, Sakmo. Oh, wala ka. Oh, <laughs> wala ka pala eh. Oh. <laughs>
Oh, kumikinang, oh, oh.
Oh, kumikinang daw.
Oo.
Oh, eh.
Ako mayaman, ikaw mahirap.
Oh.
Eh, mukha mo.
<laughs> Aling Maliit, ano, mas maganda masuot mo?
Aba, may golden.
Bakit? Oh, tingnan nga. Oh, ito yung sapatos ni Aling Maliit. Ito yung outfit.
Oh, may golden, oh.
Oh, may gold din daw kay Sakmo. Bago din at.
Oh, walang gold. <laughs>
Oh, guys, sa tingin nyo guys, sinong maganda? Si Aling Maliit ba? O si Sakmo?
Pangit.
Oh.
Ako ang prinsesa, oh.
<laughs> Oh, prinsesa pala.
Oh, ako ang ano.
Guys, mag-comment na kayo guys. Mag-comment na kayo guys para malaman natin kung sino mas maganda sa dalawa. Yun lang. Bye-bye. Mag-bye na kayo. Bye-bye.
Ako ang piliin nyo kasi ako maganda.
Ako ang piliin nyo dahil ako pinakamaganda.
Oh.
Ako mas maganda sa buong mundo.
Eh, mukha mo.
Oh.
Ano?
Pangit ka nga.
<laughs>
Pangit ka.